Buang, kinidnap ninyo si Marcos, si Apo Lakay, mga magnanakaw!
Marcos Gold at uh, ang sagot sa katanungan kung bakit ikinalat ni F M Apo Lakay ang kanyang kayamanan sa one hundred seventy banks all over the world. Ikinalat sa buong mundo. Bakit ba? Ano ang rason? At bakit din nagkalat sa buong mundo ang rebulto o estatwa ni Doctor Jose Rizal? Ang dalawang ito ay pareho lang ang kasagutan. Narito ang video, courtesy sa atin, kapatid Abinits.
Takot ng Amerika na kapag natuloy ang plano na ito ni Marcos, maaaring magsipag-alisan ng iba't ibang bansa sa petrodollar system at gayahin si dating Pangulong Ferdinand E. Marcos para mapaunlad nila ang sarili nilang bansa labas sa economic manipulation na ginawa ng Federal Reserve petrodollar, fiat currency at credit-based system. Ang nasa isip nila kapag hindi nila mapigil si dating Pangulong Ferdinand E. Marcos at matuloy ang kanyang planong ito, i-take over ng Pilipinas ang world dominion at Pilipinas ang kikilalaning superpower dahil alam nila na ang katotohanan na whoever controls the gold controls the world.
Controls the world. Ayan, yan itong uh, totoong kasabihan na whoever controls uh, volume of golds ay siyang magkontrol sa sanlibutan. Hindi lang ginto ah, kundi pinakamaraming ginto sa lahat ng bansa. Kung sino man ang pinakamalaking gold reserve na totoo ay siyang mangunguna at siyang magkontrol sa buong mundo. Kagaya na lamang ng Amerika, bakit na-control nila ngayon ang buong mundo? Dahil sa gold reserve nila ay meron silang eight thousand metric tons, which is malayong malayo ang China at Russia. Dahil ang China at Russia ay meron lamang two thousand at three thousand metric tons. At kung pagsamahin ay meron lang silang five thousand metric tons. Kaya ang Amerika pa rin ang nagkontrol ng sanlibutan. Okay, balik tayo kay kapatid Abinits.
Kaya ang Amerika, bukod sa pag-impluwensya sa mga kalaban ni Marcos sa politika at mga rebelde at komunistang gustong i-take over ang gobyerno ng Pilipinas, sa tulong ng C I A, pinilit nila si dating Pangulong Ferdinand A. Marcos na iwanan ang Malacanang noong taong nineteen eighty-six kahit ayaw niya umalis. Kinumbinsi nila si dating Pangulong Ferdinand A. Marcos na umalis na dahil daw yung U S Marines nakiisa na raw sa grupo ng mga rebeldeng sumama kay Enrile, Honasan at Ramos para lusubin ang Malacanang. Pero ang katotohanan, hindi naman pala totoo.
At meron pang isang katotohanan diyan. Alam niyo ba na dapat si Presidenteng Ramos ang magiging presidente sa rebolusyon na yan? Kasi siya nga ang nagrebelde kay Marcos eh. Kasi meron siyang plano na siya yung magpresidente. At hindi lang yan, si Ramos ay American boy.
At kung hindi lang sumingit yung mga dilawan, dahil mayroon ding ibang agenda ang mga dilawan, ang nakilala kasi ng mga tao sa EDSA Revolution na dapat maging presidente ay ang asawa ni Ninoy Aquino. Kasi yung si Benigno Aquino dapat ang kakandidato kaya umuwi ng Pilipinas, pero na-assassin, na-assassinate ng kung sino. Bakit hindi mahabla ni Cory? Eh, siya ang presidente. Eh, dapat kulong na yun kung sino ang mastermind. Eh, ang mastermind ay yung kanyang amo rin eh. Yung nag, uh, nagplano niyang EDSA Revolution. Merong grandmaster diyan eh. Hindi na natin banggitin. Kaya si Ramos ay natakpan ni Cory. Dapat si Ramos ang ano eh. At si Enrile ang vice president. At kung wala si Enrile at Honasan, hindi rin magkaroon ng revolusyon. Kasi ano si uh, Enrile, uh, siya, siya yung Minister of Defense yata ng panahon na yun. At uh, ma-influensya din si Enrile. Kaya nagiging successful itong kanilang EDSA Revolution plus back up pa sila ng Amerika. Kaya nga ay ilang taon din ang hinintay ni Ramos ba bago siya maging presidente. Yang kanyang target in nineteen eighty-six eh. Kaya dahil sa ang gusto ng Amerika na uupo ay si Cory. So si Cory ang nakaupo. At si Ramos ay nawala sa eksena. At naghintay siya ng kung ilang taon para magiging presidente. Okay, so napakagaling kasi ng Amerika mag-ano eh. Kung uh, alam niyo yung si Osama Bin Laden, yun ay membro ng C I A yun, si Osama. Pero nagrebelde din sa C I A sa Amerika. Kaya tinudas din ng Amerika. Yung mga Taliban, ginamit yan ng Amerika. Tinitraining nila yan para makipaglaban doon sa, sa boundary ng Russia. Kaya natalo ang Russia dahil sinuportahan ng Amerika ang Taliban. Ganyan yan, tulad ngayon sa Syria. Nanalo ang uh, Syrian rebels dahil sa Amerika at dahil sa uh, Israel. Sila yung nag-back up. Yung ibang vlogger sabi atakihin daw ang Israel ng mga rebuilding Syrian. Hindi mangyari yun. Magkumustahan pa yan. Kasi uh, ano eh, democratic yung si ano eh, si Julani, Abraham Julani, yung leader ng rebuilding Syrians. Back up yun ng Amerika, kaya nga binomba nila yung lahat ng mga barko, ng eroplano, binomba ng Amerika. Para pagpasok nila Mohammed Al, uh, Al-Julani, ay malinis na, kaya dalawang araw lang eh. Dalawang araw lang. Pero ang talagang nagtrabaho noon, Israel at Amerika.
Yung ibang vlogger, ang hina naman ng ano. Pinipredict nila na girahin daw ni Jolani ang Jerusalem, hindi mangyari yan. Kasi sila yung ano eh, sila yung brothers dyan. Ang kontra talaga nila ay Iran. Kaya ang Iran ang aatakihin ng grupo ni Jolani kasama na ang Israel at Amerika. So grabe magmanipula ang Amerika, kaya wag natin kalabanin yan. Ang Amerika, bagkus ay ano-ano lang tayo sa kanya, parang kung saan yung gusto niya, doon lang muna tayo kasi kung pag-initan ka ng Amerika talagang babagsak ka. Katulad ni Gaddafi sa Libya, pinag-initan din yun ng Amerika. Okay, so ito, dito sa video ito, malaman natin kung bakit ikinalat ni Marcos sa one hundred seventy banks all over the world. Bakit nagkalat yung kanyang mga account? Bakit hindi sa Amerika lang, Switzerland? Merong rason ito, atin malalaman dito sa video.
Umalis si Marcos at ang kanyang pamilya dahil ayaw nila na may mamatay sa EDSA People Power. Dahil ang mga rebelde, handa nilang gawing sakripisyo lang ang mga inosenteng tao para lang sa kanilang personal na interes. Umalis si Marcos at ang kanyang pamilya. Dala ang kanilang ilang personal na gamit, mga sariling pera, at iba pang gamit sakay ng sasakyan ng C I A sa pag-aakalang dadalhin na sila pauwi sa Ilocos Norte. Pero pagdating sa Clark Air Base, imbes na dalhin sila sa Ilocos, inilipad sila papuntang Guam, then Hawaii. Pagdating nila sa Hawaii, kinonfiscate ng U S Customs ang lahat ng dala nilang gamit, pera, damit, walang natira sa kanila. Kinidnap na sila. Kinuha pa ang mga dala nilang gamit. Ang ating mahal na Presidente Marcos at ang kanyang pamilya ay nagmukhang kaawa-awa sa Hawaii. Salamat na lang talaga sa mga Marcos loyalist at mga Ilocano nakatira sa Hawaii na nagmalasakit sa kanila. Sila ang nag-provide sa kanilang mga damit, pagkain, panggastos, at iba pa. Imbis na sana nakapag-retire ng tahimik, payapa, at maayos si dating Pangulong Ferdinand Marcos sa kanilang probinsya, inabutan na lang siya ng kamatayan na wala sa kanyang sariling lupang sinilangan noong taong nineteen eighty-nine. Bakit ganito ang isinukli ng taong bayan sa presidente nagmahal ng husto sa kanyang bansang Pilipinas?
Ayan, kasi nabudol-budol yan eh. Yung word na budol-budol, hindi pa yan narinig natin sa taong nineteen eighty-six. Yun ang unang pagkabudol-budol ng sambayan ng Pilipinas. Yung uh, naniwala sila kay Cory Aquino na siyang nag-umpisa ng uh, paglaki ng ating utang, triple. Hindi lang triple, sa palagay ko times ten eh. O times one hundred ba? Kasi twenty billion nagiging, nagiging uh, seven trillion yata sa panahon ni Cory. At ng mga sumusunod ay umabot ng fifteen trillion eh. Kaya ngayon, tanging si P B B M lang ang nakapagbayad ng isang taon natin na utang sa World Bank. O, di ba? Bakit nabayaran niya yung isang taon natin na utang? Okay, at uh, meron pang ano dito, itong dalawang mukha ang Amerika dito eh. Kapag may kapag-usap sila kay Marcos, ay sinabi nila na kami ang nagligtas sa'yo, kaya ginawa kayo namin sa Malacanang with helicopters, with U S Air Force, kasi iligtas namin kayo sa mga tao. Pero ang totoo, ang Amerika ang nag-orkestra, ang nag-umpisa, ang, nag- ang nag-architect, ang nagplano ng rebolusyon na yun. At ginamit lang sila Cory at saka yung mga madre pari rebelde. Actually, marami namang loyalista noon. Dalawang pwersa ang nasa EDSA eh, loyalista at saka mga dilawan. At yung iba nanonood lang yun, kaya dumami. At yung iba, nabudol-budol lang, pumunta lang doon. At naniwala naman sa mga kung ano-anong... Kasi orkestra yun eh. Sabay-sabay ang, ang uh, parang promosyon ng EDSA People Power sa radyo, sa telebisyon, sa newspaper, at sa mga bibig ng mga marites noon na mga binabayaran para ikalat yung EDSA Revolution sa pizza mismo na yun. Okay, balik tayo sa video.
At ang mga labi ni Pangulong Marcos ay naihimlay na ng tuluyan sa libingan ng mga bayani. Pagkatapos ng thirty years, pinakamatagal na burol sa kasaysayan ng Pilipinas na ipinagdamot ng matagal sa pinakadakilang presidente naglingkod sa inang bayan. Pag-upo na pag-upo ni Cory Aquino, nag-issue agad ng Executive Order Number one para itayo ang Presidential Commission on Good Government or P C G G.
Ayan o. Okay, ngayon, bakit itinayo ang P C G G? Ang uh, Commission for Good Government daw. Ano bang good na government yan? Dahil sa gobyerno na yan, nalubog na tayo sa kumunoy. Ngayon, kung hindi totoo ang Marcos Gold, bakit nagtayo si Cory ng P C G G, ang ahensya na humahabol sa Marcos Gold sa iba't ibang bangko sa buong mundo? At bakit nag-pros, uh, nag-declare siya ng presidential decree na i-frozen? Sumulat siya sa mga bangko na i-frozen ang lahat ng ng uh, itong mga account ni Marcos. Kahit na trust account ay i-frozen. Ibig sabihin, totoo talaga ang mga accounts. Kasi anong i-frozen kung wala? Diba? At bakit naghabol pa sila? Eh, uh, nakuha nga nila yung dalawang account sa Switzerland eh, na pangalan ni Imelda at saka ni Marcos. Yun lang ang nakuha nila, pero yung ibang mga account na iba-iba ang pangalan ay hindi nila nakuha. Kasi ang ang hinabla nila ay si ano lang eh, uh, F M at saka F M Family at Imelda. Kaya yung mga pangalan na mga spiritual boy, mga white boy, mga Mongolian king, ay hindi yun makukuha kasi hindi pangalan ni Marcos. Ngayon, ang tanong, pinakamalaking tanong dito sa video, bakit ikinalat ni F M ang kanyang mga ginto sa iba't ibang mundo, bag, uh, make that, iba't ibang bansa? Bakit nakarating doon? E pwede namang sa Switzerland lamang. Okay, atin na uh, sagutin yan. Pagpatuloy muna natin ang video.
Para magsilbing kamay ng kanyang gobyerno para makuha nila ang lahat ng mga kayamanan ni Marcos. Then, naglabas siya ng Executive Order number two na nag-uutos sa lahat ng mga bangko sa buong Pilipinas at sa buong mundo na i-freeze lahat ng mga bank accounts at trust accounts ni dating Pangulong Ferdinand Marcos sa maling akala na ito ay mga kayamanan ng Pilipinas na pinagnanakaw daw ni Marcos lahat.
Ito na.
Ang totoo ay mga private assets ito ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos na nakakalat sa iba't ibang bansa mahigit isang dekada bago pa siya naging presidente. Kaya ito nakakalat sa iba't ibang bangko sa iba't ibang bansa dahil ipinahiram ito ni Marcos para ang mga bansa ay makarecover sa mga devastations.
Ito na yung uh, sagot. Dahil sa uh, right after the World War Two, post-war uh, period time, yung pagkatapos mismo ng giyera, ay lahat ng bansa ay apektado eh. Kasi buong Asia, giyera. Buong Europa, giyera. At katulad ng nangyari sa Ukraine at dyan sa Gaza, pulbos lahat ng mga building. Kahit dito sa Manila, pulbos lahat dahil sa giyera. Ngayon, dahil sa gold trader si Marcos, ay hindi pa siya presidente noon ha, pero nagpapautang na siya ng mga ginto sa iba't ibang presidente sa iba't ibang bansa para maipatayo nila muli ang kanilang mga bansa, para maitulong ito. Pero hindi ito ibinigay ni Marcos. Ito'y pinahiram with interest. Gold trader eh.
Kaya napakaraming bansa ang nagbabayad kay Marcos ng interest. Eh kung hindi lang yun namatay, ay talagang superpower na tayo. Mas superpower pa tayo sa China. Kasi napakaraming ginto natin eh. Ngayon ay hindi natin alam kung nakuha na ang mga interest niyan. Gold asset na yon. Kasi baka maklaim ng talagang may-ari. Yun ni Marcos, eh, iniba ang carats at iniba rin ang mga serial number at binago rin ang, ang pangalan ng gold bar. Meron ng tatak na Central Bank of the Philippines. At yung Central Bank na nakatayo diyan sa, sa Manila ay yan ang building na pinagawa ni Marcos sa kanyang architect. At uh, talagang dinisenyo yan para sa gold smelting ng napakaraming ginto. At kung totoong magnanakaw si Marcos, dapat yung four thousand tons na dineclare diyan na nandyan sa... Yung totoong dineclare ay four thousand, pero ang sabi ay four hundred metric tons. four hundred thousand. Pero sabi ay four thousand lang daw, okay lang. Kasi four thousand malaki na rin. Pero kung talagang magnanakaw si Marcos, noong pagsiklab pa lang ng revolusyon, dapat hinakot na yun ng armored car, di ba? At dinala doon sa Paoay, sa kanilang ano, mansion. Eh hindi, hindi ginalaw ni Marcos, nakalak lang yun eh. At nang upo, umupo si Cory, ayun na, binubuksan-buksan na yun at niyakap-yakap niya yung mga gold bars. At lumiit eh, biglang lumiit. Ang four thousand nagiging two hundred lang yata sa panahon ni Cory. Bumaba ng bumaba. Kahit sinong nakaupong presidente, kumuha eh. Pero hindi nila sinabi na dahil kay Marcos na set up ang mga gold bars na yun. At pati yung uh, mga vault diyan sa basement ng Central Bank ay kay Marcos yan eh. Si Marcos na lang tayong presidenteng uh, nag, ano, nag, uh, nagbigay ng gold reserve sa Pilipinas. Yan ang katotohanan. Kaya kahit ako hindi maka-Marcos, pero sa lahat ng presidente, sa kanya ako bilib. Sa kanya ako bilib, wala nang iba. Wala nang ibang makagawa ng ganito na improvement, development sa Pilipinas, infrastructures, mga tulay, mga highways, mga building, public buildings. Hanggang sa ngayon, Senate House, sinong gumawa niyan? Si Marcos. Legislative building kay Marcos, Post Office building kay Marcos.
Ah, Manila City Hall kay Marcos, mga government hospital kay Marcos. Okay, pero hindi ako maka-Marcos ha, pero yan ang katotohanan yan. Na siya lang talagang presidente na pinaganda ang Pilipinas dahil talagang mayaman siya. Sikreto lang, trillionaire ito, hindi ito, hindi ito billionaire, trillionaire. Pinakamayaman nga na tao yan eh, sa buong mundo. Si Jose Rizal yung una. Pero dahil sa pinagkatiwala sa kanya ni Jose Rizal yung Gold for Humanity na ipamimigay din ni Rizal sa Pilipinas, si Marcos ang namamahala nun. Yung Gold for Humanity, iba yung kay Rizal yun, at uh, ten percent lang ang kukunin doon ni F M. Yun ang kasunduan nila ni Rizal na ten percent lang sa'yo dahil ikaw ang namamahala. And then yun, rest in peace si Jose Rizal, Gold for Humanity, si Marcos ang nagpipirma. Iba yung Marcos Gold, iba yung Gold for Humanity, kay Rizal talaga yun. Kaya yan ang isang rason kung bakit si Jose Rizal, kahit saang bansa, ay ginawa nila ng rebulto kasi malaki ang tulong ni Rizal. Bakit malaki? Hindi lang sa paggamot ng mata ng mga hari doon sa Alemanya, sa Europa, kundi dahil sa pinahiram na ginto sa kanila ni Marcos, which is ang tunay na may-ari ng Wealth for Humanity ay si Jose Rizal. So kung magtanong kayo, saan galing ang ginto na yan? Sa Vatican. Ang Vatican, kahit ang mga King Solomon's Gold ay may mga napunta sa Vatican. Napakaraming ginto ang Vatican sa buong mundo. Sila ang napakarami. At swerte lang na napunta kay Marcos, hinawakan ng isang Pilipino, hinawakan uli ng isa pang Pilipino. Dalawang Pilipino humawak niyan eh, ng Gold for Humanity, Jose Rizal, and then Apo Lakay. Lahat ng dalawang yan ay mga henyo, matalino, at parehong, napansin niyo yung kanilang height, pari-pareho eh. Jose Rizal is five four, Marcos is around five six. Yeah, maliliit lang na mga tao yan, pero grabe, small but terrible. Okay, tapusin na natin ang video.
Dulot ng World War Two. Nakalagay ito sa mga trust accounts upang mag-earn ng interest. Kaya malaki ang utang na loob ng iba't ibang bansa na natulungan ni Marcos sa pamamagitan ng gintong ito bago pa siya maging presidente. Kaya huwag kang magtaka kapatid kung bakit may rebulto si Jose Rizal sa iba't ibang bansa. Dahil si Jose Rizal ay bilang simbolo ng Filipino nationalism.
Ang patunay na may utang na loob ang mga bansang ito sa isang Pilipino.
Ayan, napakagandang kwento nito. Ang iba't ibang bansa may utang sa atin sa panahon ni Rizal at ni Marcos. Kaya dapat maging bayani ito eh. Kaya nga libingan ng mga bayani ang napuntahan ni Apo Lakay sa pagbaon, sa paglibing sa kanya. Pero anong ginawa ni Sara? Huhukayin niya ang bayani at itatapon yung buto. Walang respeto ang babaeng yan. Dapat yan ang babae ang itapon sa ano eh, W P S na ipakain sa mga pating. Lunatic. Uh, grabe. Kung magsalita yung mata, umiikot eh. Nakakatakot. Nakakatakot. Kaya wag na tayong tumira. Wag na tayong mabuhay sa rehimen ng tinatakot tayo ng mga ganyan na mga klaseng tao na bawat salita ay kill and kill. Tukhang-tukhang. So, tapos na ang kanilang termino, ay wag na natin balikan yon. Yung panahon na bigla na lang may kakatok sa bahay mo at tudas kayo. Okay?